Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, operasyon laban sa N P A sa Bukidnon tuloy pa rin sa kabila ng F A fifty fighter jet crash. five point five million pesos na halaga ng shabu nasabat ng customs sa mga laruan. ten point four milyong pasahero sa unang dalawang buwan ng twenty twenty-five na itala sa EDSA Busway.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Magpapatuloy pa rin ang focused military operation ng Armed Forces of the Philippines o A F P laban sa Communist Terrorist Group o C T G sa Bukidnon sa kabila ng masalimuot na nangyari sa dalawang piloto ng F A fifty fighter jet na namatay sa plane crash kamakailan. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, patuloy pa rin ang ginagawang operasyon ng four oh third Infantry Battalion sa ilalim ng fourth Infantry Division na nagsimula noon pang March three. Dagdag pa ng A F P na nagkaroon ng inisyal na sagupaan sa magkabilang panig na umabot ng tatlumpung minuto noong unang araw ng operasyon. Humiling din ng dagdag na suporta sa A F P Higher Headquarters ang mga involved military units tulad ng artillery at air support. Ayon kay Padilla, target ng operasyon ang nasa anim na pung N P A members na patuloy pa rin nag-ooperate sa bulubundukin ng Bukidnon. Nasabat ng Bureau of Customs o B O C Port of Clark ang eight hundred sixteen grams ng hinihinalang shabu na may halagang five point five million pesos na itinago sa loob ng mga laruan mula sa Los Angeles, California. Ang shipment ay patungo sana sa Cagayan de Oro City. Natuklasan ang ilegal na droga matapos makatanggap ng impormasyon mula sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A. Nang siyasatin, nadiskubre ang vacuum sealed ng shabu sa loob ng isang surprise egg toy at siyam na kinetic sand toys. Kinumpirma ng P D E A sa isinagawang chemical analysis na ang nakumpiskang substance ay methamphetamine hydrochloride, isang bawal na gamot sa ilalim ng Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala, inihayag ng B O C na mas papalakasin pa ang border protection laban sa iligal na droga at smuggling upang mapanatili ang seguridad ng mamamayang Pilipino. Patuloy ang pagdami ng mga sumakay sa EDSA Busway na nakapagtala ng ten million three hundred ninety-two thousand four hundred thirty-three na mga pasahero mula January one hanggang February twenty-eight, twenty twenty-five. thirty-four percent ang itinaas nito mula seven million seven hundred fifty-three thousand six hundred eight sa parehong panahon noong twenty twenty-four. Enero pa lang umabot na sa five point five million ang sumakay habang four point eight eight million naman noong Pebrero.
Dahil sa mas mahigpit na pagpapatupad ng Department of Transportation, Philippine Coast Guard, Land Transportation Office at L T F R B, mas bumilis ang biyahe nito. Sa tulong ng three hundred seventeen bus araw-araw, umikli sa forty-five minutes hanggang isang oras ang biyahe mula Monumento hanggang P I T X. Ang istriktong pagpapatupad ng dedicated bus lane ay nakatulong upang mabawasan ang trapiko at abala sa mga pasahero. Ayon sa mga otoridad, patunay lamang ito ng maayos na pamamahala at posibleng gawing mas episyente at maginhawa ang pampublikong transportasyon. Inaasahan pang mas dadami ang pasahero sa mga susunod na buwan. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name, showing po ito on March five. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo!
Ayusin mo sarili mo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.